Di ko kaya. Sa iba ka na lang pumunta.
Ikaw pa, lagi ka may pera dyan. Sige na. Ano lang, sige, bigay ko na lang ng ano, eight hundred.
Oh, Gol.
Oo.
Hindi ka naman siguro bingi, no?
Oo.
Meron tayong meeting sa barangay. Ayan, tinututok ko na.
Saan?
May meeting sa barangay. Yung mga hindi pa raw nagbayad ng permit, pumunta na lang doon.
Anong oras?
Di ba wala pang permit ng bahay mo?
Oo, wala pa yan.
O, i-request mo na yung pangalan mo, address, kailangan number, ah, yung birth certificate mo, padala mo sa barangay para magkaroon ka ng ayuda, no?
Number. Wala. Magkano yan?
Alam mo na, no, syempre, bibigay ng gobyerno yon, no?
Anong oras?
Ah, maya-maya konti, ito nga, nag-ano-ano na ako, no?
Ah, oo, sige.
May darating dyan, mamaya dyan, magbibigay sila ng form. Pilapan mo, ha? Ayos?
Oo, ayos.
Ha? O sige, ah, pupunta muna ako sa kabilang bayan, ha?
Oo, sige.
Okay.
Eh, nakakagulo ka naman.
Eh, siyempre, alam mo naman.
Alis ba naman ako?
Ah, meron akong ano rito. Huwag ka muna umalis.
Ano ba yan?
Duyan, pang follow up lang, no? Yeah. Baka meron kang one two dyan, one two. Ina, pang follow up lang.
Ang lakas ng apil mo ah. Saan mo galing yan?
Atin natin ito. May nagregalo sa akin eh, si Soksiron. Eh, siyempre, kailangan ko ng pang-follow up. Kaya, kunin mo na, one two lang.
Saan mo naman pinusli yan? Ang mahal naman.
Naman, hindi ko lang pinost ito. Niregalo ito sa akin ni Soksiron. Hindi, kailangan ko lang ng pang-follow up. Sige na. Sige, bigay ko na lang ng ano sa'yo. Um, one one fifty, yan. Ha.
Mahal naman, bawasan mo pa konti.
Grabe ka naman, Gol. Kailangan, kailangan ko talaga pang-follow up. Sige, isang libo na lang. Yan, yan, isang libo.
Eh, mahal naman. Di ko kaya. Sa iba ka na lang pumunta.
Ikaw pa, lagi ka may pera dyan. Sige na. Ano lang, sige, bigay ko na lang ng ano, eight hundred. Ha? eight hundred.
Eh, mataas naman. Bawasan mo pa.
Ganyan ka naman. Sige na, meron ko pera dyan. Sige, bigay ko na six hundred. Yan, six hundred. six hundred.
Kulang yung pera ko. Yung isang daan kasi pamasahe ko pa.
Magkano ba yan? Magkano ba yan? Sige na, magkano ba yung budget mo dyan? Sige.
two hundred.
O, two hundred? O, sige, sige, pwede rin. Kaya na, na.
Kaya lang na mamalakwa ka pa mo. Isang daan na lang. Para may pamasahe pa ako.
Sige na, na, na. Kasi mo, baka may makakita sa akin.
Sige na. Oh.
O, atin natin lang to, ha. Kung pagsasabi, ha. Na, na. Ah, may makakita. Oh, ayos na ako, ha.
Lakas mo ah.
Oo, no. Pwede na to.
Lakas mo ngayon, bata.